Ayan mga kahalakhak, at nag-crave nga ako ng alimango at bumili tayo doon sa labasan at ginataan ko nga pala yan mga kahalakhak. Ayan, nilagyan ko ng kalabasa at sitaw. Tapos, bumili pa ako ng alaan na kalahating kilo. Tapos, hinaluan ko yan. Pero hindi ko lahat hinalo dyan yung alaan ko mga kahalakhak kasi nagtira ako kasi uulamin namin ng hapunan yung alaan. Igigisa ko siya na sa luya at may dahon ng sili. Sasabawan ko siya. Kaya, kumuha lang ako ng konti para ihalo ko dyan sa alimango. Para mapadami naman mga mima. At ayan nga, kumakain ako dyan. May kasama pang paksiw na tamban at pritong tamban. Ayan na nga, mga kahalakhak. At mapasarap na naman ang kain natin dyan. Nasira na naman ang ating diet. Hus, may pahigop pa ng kape. Yummy. Ayan, mga kahalakhak. Kaya tirap talaga kapag nag-crave ka. Pero mga mima, naalala ko lang yan mga mima nung pumunta kami ni Kamahalan doon sa Baywalk, doon sa ano, sa likod ng MOA. Bumili kami ng ganyan mismo mga mima, yung ginataang alimango. Diyos ko po, 1,000 na agad ang binayaran namin. Samantalang yan, 250 pesos lang. Lahat pa ng pamilya mo makakakain. Oh my goodness! Kaya, syempre, wala kang magagawa. Doon ka kumain eh sa mga mamahaling resto na kaya kahit yung pagkain na yun, eh, alam mo namang pwede mong lutuin eh. No choice ka kasi doon ka eh. Tuwan-tuwa lang naman kami kasi, ewan ko, pag pumunta talaga ako sa labas, kumain sa labas, pag pinapapili ako sa mga kakainin ko, ang number one ko talaga pinipili, yung mga Filipino food lang talaga. Hindi mo talaga ako mapa-order ng mga steak, mga ganyan. Basta gusto ko yung mga ganon. Pag may nakita ako dun sa menu na pagpipilian na may mga Filipino food, actually lahat naman Filipino food yung mga nandun. I mean yung mga class-class na mga ulam compare dun sa mga ordinaryong niluluto natin sa bahay. Pag meron ako nakitang option doon na ganon, mas pipiliin ko yung mga ganong pagkain kaysa dun sa iba. Kaya ayan nga guys, naalala ko yan nung pina-order ako ni Kamahalan. Mas pinili kong i-order yung ginataang alimango. Kasi sabi ko, mas mapapasarap. Yun nga lang, minsan problema ko talaga pag kumain ako ng alimango, nahihirapan ako na kainin. Kasi alam nyo ba guys, alam mo yung ang hirap. Ang hirap niyang kainin, lalo na yung mga sipit-sipit niya, yung mga gala-galamay niya. At sabi nga dyan ni Kamahalan, payat daw yung nabili kong ano, alimango. Tinatanong ko pa siya, ano ba yan, lalaki o babae? Ano ba yung dapat na mataba, lalaki ba o babae?
Kaya tawang-tawa siya dyan sa akin kasi naku po, ang tanda ko na din ko pa daw alam kung ano yung binibili ko. Oh my goodness. Kasi ang mahalaga sa akin, mga kahalakhak, ako ay nag-crave, sinunod ko lang yung <laughs> cravings ko kasi nadaanan ko lang yan, mga kahalakhak. Actually, hindi yan yung balak kong iulam ng tanghalian kasi nga lalakad lang ako, eh di pa paglabas kasi namin ng bahay namin may talipapa dito sa labas namin. So nadaanan ko yan sa mga lola na nagtitinda doon ng mga isda, ng mga seafoods. Ayun. So sabi ko, ito na nga lang, tsaka mura naman yan, guys. Ang pagkabili ko niyan, mga kahalakhak, nasa 90 pesos lang. 90 pesos, tapos yung kalahating kilong alaan ay 60 pesos lang. Kaya, o, di ba? Magkano lang? 150. Kaya lang inabot siya ng 250 dahil sa mga hinalo natin na gulay at mga iba pang ingredients. O, di ba? At least, nakain mo yung gusto mo sa tamang budget. O, di ba? Sarap na sarap ako dyan. Ayan, no? Ayan, yung alaan. Hinihimay ko ang alaan na maliliit lang yan. Nakakamiss lang yan sa probinsya kasi lagi naming inuulam yung mga ganyan. Sinasabawan lang, nilalagyan lang ng mga dahon-dahon. Kung walang dahon ng sili, talbos ng kamote, mga ganyan. Ang sarap higupin. Yung alaan, pwede mo yung haluan ng ano eh, ng sotanghon, pwede rin. Pero ako kasi mas, mga kahalakhak, talagang pag ako ang kasama nyo, mas prefer ko talagang kainin yung mga gulay-gulay. Lagyan ng gulay-gulay yung mga ulam, isda, basta yan. Yan lang ang ihain mo sa akin, isda, daing, gulay. Masaya na ako dyan, mga mima, mga kahalakhak. Wala kayong iisipin sa akin kasi hindi ako maarte. Oo, hindi ako magastos na kasama. Kahit sa Eat All You. Kaya ayoko actually sa Eat All You Can, hindi po talaga ako mahilig sumama o mahilig kumain dyan kasi lugi-lugi talaga ako. Kasi hindi naman ako palakain ng ganong karaming mga pagkain. Konti lang talaga akong kumain, mga mima, at talagang namimili lang ako. Pag nasa Eat All You Can ako, di ba? Ay naku, pinipili ko yan yung mga kakanin, mga ganyan, mga sinabawang tahong. Ay, yung mga pinipili ko dyan, mga mima. Kukuha man ako ng mga karne, yung mga tagi-isang hiwa lang yan talaga, yung malasahan ko lang lahat ng menu na nakikita ko pagdating sa karne, isa-isang peraso lang talaga yan. Hindi yung as in ilalagyan ko talaga, hindi. Lalasahan ko lang yun. Mas makikita mong marami kong nilalagay yung mga lutong bahay na ulam talaga. Ayun talaga. Ayan na nga, at nginangat-ngat ko na nga yung alimango dyan, mga mima. O, diba? Sarap na sarap!
Yan lang yung mga namimiss nating pagkain kapag nasa probinsya tayo. Kasi dito sa Maynila, yun nga, actually dito sa Maynila, kompleto naman ang mga ganyan. Kaya lang, kumbaga, mahal nga, 'di ba? Alam mo yung kahit kaya mong bumili, dahil galing ka sa probinsya, kapag laking probinsya ka kasi, nako-compare mo yung presyo, 'di ba? Kaya parang, ang mahal naman, ganon. Mapapaganon ka talaga kasi nasanay ka kasi minsan sa probinsya ka, pag madamihan pa ang huli, ibibigay na lang sa'yo. O, di ba? Pinapamigay pa nila yan. Bihira talaga dun yung presyohang mahal. Kasi lalo na kung malapit ka sa dagat at doon yung daungan ng mga nangingisda. Ay nako, super, hindi kayo mahihirapan pagdating sa ulam doon, mga kahalakhak, pag nasa probinsya kami. Kayo. Kasi kami, nung nasa Marinduque kami, malapit lang kami sa dagat, mga mima. Kaya pag may mga dumadaong, yung may mga isdang nanguhuli, tutulong lang kami niyan magtanggal kasi minsan, mga mima, yung mga nangingisda sa probinsya, hindi nila agad tinatanggal sa lambat yung isda. Pagdaong na nila sa tabi, sa kanila yon tatanggalin. Ayun, kapag magtatanggal, magtatakbuhan kami niyan doon, tas tutulong kami magtanggal sa lambat ng mga isda. Hanggang bibigyan naman nila kami kasi tumulong kami na magtanggal ng mga isda sa lambat. O, di ba? Ganun lang yung buhay doon sa probinsya. Kumbaga, diskarte-diskarte lang, magkakaroon ka na. Hindi ganun kakailangan ng pera doon. Kumbaga, sa probinsya, kailangan mo lang ng pera pagdating sa edukasyon, ganyan, sa mga bayarin na bills. Yung iba nga, hindi na nagbabayad ng bills kasi yung bahay doon, wala, hindi naman sila umuupa, sarili nilang bahay. Tapos yung iba, hindi naman gumagamit ng kuryente, nagsosolar lang sila o kaya naman naggagasera lang sila. So, kaya hindi ganun kalaki yung expenses sa pagdating sa probinsya compare dito sa syudad. Dito kasi sa syudad talaga, ang labanan dito lahat mismo, bawat galaw mo, pera talaga, super. Kaya mga mima, grabe. Kaya ayan, for the kain talaga ang iyong kahalakhak dyan. At talaga naman, sirang-sira na naman ang diet natin. Nangungonsume ako, mga mima, pagka ako ay kumakain ng marami kasi, syempre, doon sa kabilang app, nagla-live selling ako doon. So, lalo na ang nila-live selling ko yung mga pang-workout. So, kailangan ko na ma-maintain yung ating ano, yung ating body figure para, syempre, paano tayo makaka-encourage ng ating mga customers kung makikita nila sa katawan mo hindi naman magandang figure, di ba? So, minsan nag-aalala talaga ako.
So, paano guys? Bye!